Ang inyong masasabi dito? Gusto ko lang marinig. Gusto ko malaman. No? Kasi ito yung ginawa, sinuot ng mga ano natin. Ito yung mga sinuot ng ating mga senador. Makikita mo, ito yung mga senador na maingay ngayon, ha. So, ito yung mga ano, yung mga lagi nating nakikita lately sa mga free, ano, mga privilege speeches, mga Senate inquiry. O, ito yung mga madalas lumalabas, yung mga may epal, ay hindi pala. Yung mga masisigasig na mga senador ngayon. Kasi ang daming senador, ah. Napakaraming senador natin. Ilan ang senador natin? 20 ang senador natin. 20 mahigit, tama ba? Pero makikita mo, itong mga to, sila lang yung nakikita mo sa media ngayon. Yan lang mga yan. Sabi ko nga sa inyo, si Senator Bato, ay si Senator Bato, si Senator Bong Go, habang naglululundag tong mga to, si Senator Bong Go, gawa ng gawa ng mga malasakit center, kaya palakpakan kay Senator Bong Go. Bato, the dramatic actor, senator. Oh, hindi kasi nga may laban sila sa China noong nakaraan at nanalo ang Pilipinas. Sa wakas. Tapos itong mga senador natin magagaling, nagsuot ng mga t-shirt na may nakalagay West Philippine Sea. Nagtataka ako. Oh, so ayan nga, para sa akin kasi, ayan si, oh, just to be seen. Para sa akin, wala sa lugar. Wala sa lugar. Unang-una sa lahat, ang labanan dito, basketball. Eh matatapang naman pala tong mga to ipaglaban ng West Philippine Sea. Bakit hindi sila magpunta dun sa dagat? At doon sana sila naglulundag na ganyan. Kaysa dyan sa basketball, ano yung mga naglalaro dyan, wala namang kinalaman sa politika. Eh pati basketball, ha, samahan natin ng politika. Pati basketball, sisingitan natin ng ganyan. Hindi naman nananalo yung Pilipinas. Sabi nga eh, imaginein mo, imagine nyo ah, imagine nyo. Kung ang Pilipinas naglaro sa China, tapos yung mga opisyalis nila doon nagsuot ng 9-dash line. Ano na naman ang ano natin, di kawawa na naman tayo. Magsusumbong na naman tayo sa United Nations. Magsusumbong na naman tayo sa ASEAN. Nung nakaraan lang sa pelikulang Barbie, pelikula lang yun. Yung isang mapa doon na may 9-dash line, ipina-blur out natin. Sobrang sensitive natin doon. Tapos ngayon, naglalaro itong mga player ng basketball ni hindi naman sila naglalaro para kay BBM. Kumbaga, naglalaro sila para sa bayan. Hindi naman nakalagay doon na Philippine team slash West Philippine Sea. So para sa akin, this is really unbecoming. Kumbaga, it's okay to support yung claim natin sa West Philippine Sea, pero Dalhin nyo naman sa tamang forum. Dalhin nyo sa korte. O kaya sa Senado, gumawa kayo ng batas, bumili kayo ng missile para bombahin yung mga nang bobomba-bomba dyan sa ano, sa South China Sea. Huwag niyo dadalhin sa basketball. Ha? Tapos ang sabi nila, ginawa daw nila yan, walang masama sa ginawa nila yan. Minomotivate lang daw nila yung mga players ng Gilas. Walang hiya. Hindi nyo na kailangan i-motivate yung mga yan. Besides, nandiyan dyan yung mga yan para manalo. Tapos ngayon, laban ng Pilipinas at China, bagamat ang China ay kainis naman talaga yan dahil sa ginagawa niyang pambubuli dyan sa South China Sea. Atong ginagawa natin, hindi ba ito pangbubuli? Kumbaga sabi nga, di ba, sports lang. Walang personalan, walang iyakan. Basketball yan eh. Hindi naman pinagtatalunan dyan yung dagat sa ano eh. Yung dagat dyan sa pinag-aawayan natin. Ang pinagtatalunan dyan, trophy. Ang pinagtatalunan dyan yung slot sa Olympics. Eh kung gagamitan nyo ng politika, bigyan nyo ng tag-iisang mga baril yan. Tapos barilan na sila dyan. So para sa akin, ayaw natin na binubuli tayo. Ayaw natin sa mga racist. Tayo, ganun din. Tayo ang nagpapasimuno ng mga ganito. O pag na-invite ang Pilipinas sa China, nakita yung mga pinagagawa nyo. Tapos ginawa din yan sa mga Pilipino sa China. Nagsuot din sila doon ng West Philippine Sea, ay West China Sea. O kaya South China Sea. O yun yun. Di ba maiinis din kayo, magagalit din kayo. Eh sana nanood na lang kayo. Sarap nga ng buhay nyo, panood-nood kayo dyan. Yung ibang tao, papila-pila ng mahaba. Sana ginawa nyo na lang, hindi na lang kayo nagsuot na lang kayo ng bandila ng Pilipinas, support nyo sa Pilipinas. Hindi dyan sa West Philippine Sea. Ang tagal-tagal nyo na sa Senado, binobomba pa rin tayo hanggang ngayon. Yung mga ano natin, yung ating mga mangingisda dyan sa ano na yan, sa karagatan na yan, hinaharas pa din. Imbis na sila yung ipagtanggol nyo, nandiyan kayo sa Gilas Pilipinas nagagaganyan, eh di dalhin nyo yung mga t-shirt, isuot nyo dun, tapos doon kayo magagaganyan. Tapos ito pa ang nakakahiya, host tayo. So ano, ganito tayo mag-host? Kung buhay si Miriam Defensor Santiago, kapagbabatukan kayo nun. Mga pinuno kayo ng bansa, tapos larong kaya nga tinawag na recreational sports ang basketball. Kasi nga, ano yan eh, kumbaga, ayan yung diversion kung gusto mong takasan lahat. Gusto mong takasan yung maingay mong asawa, magbasketball ka. Pag gutom ka, magbasketball ka. Kumbaga, lahat ng problema mo mawawala pag nagbasketball ka. Ang ganda-ganda ng basketball sa Pilipinas, sinasamahan nyo ng politika eh. Okay, maging patriotic, walang problema. Pero nilalagay natin sa lugar.
Eh kaya ganito nangyayari sa atin eh. Ganyan yung mga namumuno sa atin ngayon. Ganito yung mga pinuno natin, yung mga nagbabalangkas ng batas. Oo, ganito sila. Kaya naman pala ganito nangyayari sa bayan. Baliktad na baliktad na. O dati, yung mga senador talagang nagtatrabaho. Ngayon, nanonood na lang ng basketball. Anong gagawin natin yan? Ayan oh, yung mga binoto nyo. Nakita nyo ba yung ibang kalaban ng China? Na ginanyan yung China. Kahit na ano pang sabihin ninyo, bisita pa rin natin yan. Host tayo eh. Oo, tayo hospitable tayo, friendly. Oo, walang friendly dyan sa ginawa nyo na yan. Oo, kumbaga, pwede nga sa ginawa nyo na yan, magkaroon pa ng lalong tensyon eh. Parang sabi nga ni Dave Tibon, galawang bata ito. Host ang Pilipinas, wala daw sa hulog. Ano na daw ang nangyayari? O, toxic na lahat, pati sports, dinamay pa. Sabi ko nga sa inyo, tama ito eh. Yan na nga lang yung pwede nating panoorin nang wala tayong naiisip na politika. Yan na nga lang yung meron tayo na hindi natin iniisip yung problema sa bayan. Yung big... Pansamantala nakalimutan natin yung ano eh. Pansamantala nakalimutan natin yung problema ng bayan natin dahil dyan sa paliga na yan eh. Mga pumusta yan, hindi naman siguro. Baka talagang mga patriotic lang sila. Oh, kasi tingnan mo ha, di ba lagi kong sinasabi sa inyo, lahat ng mga senador pag patungkol sa West Philippine Sea, laging nagpapaawa yan, laging padrama. Kawawa naman tayo. Dapat matapos na ang pang-aapi ng China. Dapat ganito, kanya-kanya yan. Pag in-interview sila, talagang very emotional sila at kinokondena nila yung ginagawa ng China. Pero tanungin mo sila, so Senator, ano nang gagawin natin? So ano na ngayon ang plano natin? Magprotesta. So hanggang protesta lang tayo, ganun lang. Eh wala eh, ganun lang, mahina yung ano natin, di naman natin sila kayang kumprontahin eh. Wala naman tayong kanyon na kasinlakas ng kanyon nila. O so hindi naman natin pwedeng ano ng dahas yan. O so mang-asar na lang tayo. Parang, o tama yan ha, parang makabayan block ang diskarte nyo niyan ha. Kumbaga parang nagsusona si Duterte tapos nagrarally kayo sa tabi. Ah, hindi ba? Parang tennis, ayaw makipagkamay ng mga Ukrainians sa mga Russians. O, hindi ba? O, eh, yan ang problema natin, mga bossing. Para sa akin lang ha, para sa akin lang. Sana hindi na lang nila ginawa. Sana nanood na lang kayo, nag-enjoy na lang kayo ng basketball. O, sana nag-enjoy na lang kayo without creating this ano eh, parang nang hindi nyo kailangan kasi ang bida diyan yung Gilas Pilipinas eh. Yung mga basketball player natin nagpa-practice araw-araw, tumatanggap ng mga siko, ng mga suntok, tumatanggap ng mga putok. Hindi yung putok sa labi tsaka putok sa kilikili ha. Kumbaga sila yung nakikipagbanggaan dyan, nakikipaglaban dyan. Inagaw nyo yung eksena.
Sila na nga yung naglalaro. Gusto nyo kayo pa bida. Ano mangyayari sa atin pagka ganyan? Pero si Bato de la Rosa pagdating sa hearing, iyak lang ng iyak. Pagdating sa basketball, gusto ipaglaban yung West Philippines eh. Pero sa hearing ng mga tarantadong pulis na pumatay kay Jemboy, iyak ng iyak dun. Di nyo ayusin.